So ngayon nga eh inilabas na nga ang Baki Rahen chapter thirty-four. So pasensya na nga din kayo no, o, ngayon lang uli ako nakapag-upload ng video. So sa mga past chapter na nga eh nagsimula na nga ang naging laban nina Jack Hanma at Pickle. Kitang-kita nga natin sa mga past chapter eh na dominant na nga ni Jack Hanma itong si Pickle. So sa pagpapatuloy nga ng Baki Rahen chapter thirty-four eh makikita nga natin itong si Pickle na binalibag nga ni Jack Hanma sa pangatlong pagkakataon. At gulat na gulat nga dito si Baki Hanma sa pinapakita ng kanyang kuya na si Jack Hanma. Pero alam naman natin na hindi basta-basta matatalo ng ganun-ganun lang itong si Pickle. Habang nakahiga nga itong si Pickle, eh binuhat pa nga ito ni Jack Hanma ng mahigpit na parang nakangiti pa nga ito ng pang-asar. At nagsisigawan pa nga ang mga tao kung ano pa nga daw ang gagawing plano ni Jack Hanma kay Pickle. Habang hawak nga ito ni Jack, biglang napamulat nga ng mata dito si Pickle. Pero bago pa man makagalaw si Pickle sa pagkakahiga nito, eh binalibag nga ulit ito ni Jack Hanma. At kitang-kita nga natin na halos mapapikit nga itong si Pickle sa pagkakabalibag sa kanya ni Jack, na halos mabenda nga yung likod ni Pickle. Pero patuloy pa rin na paulit-ulit na binabalibag nga ni Jack itong si Pickle ng German suplex kung tawagin, na ikinagulat nga ng mga nanonood sa arena. Ultimo si Tokugawa ay nagulat sa pinapakita nga ni Jack Hanma sa laban nila ni Pickle, na halos umabot nga ito sa dulo ng arena at kitang-kita nga natin na halos magdominant na nga itong si Jack Hanma sa laban. At makikita nga natin yung bakas ng ginawa ni Jack kay Pickle. Matapos nga ng paulit-ulit na ginagawang pagbababalibag ni Jack Hanma kay Pickle, eh makikita nga natin si Pickle na halos mawalan na nga ito ng malay sa gilid ng arena. At titig na titig nga dito si Jack Hanma kung babangon pa ba itong si Pickle sa pinaggagawa nito. At matapos nga nun, no, mapapansin natin parang may ginagawa ngang sign language nga itong si Jack na halos galawin nga nito ng mabilis ang mga kamay nito. At palagay ko no, ah, ginagawa ni Jack ito para sa kanyang signature na pagkapanalo. At dito nga ay makikita nga natin na hindi na nga bumangon itong si Pickle. So sa makatuwid nga eh idiniklara na ngang nanalo nga sa laban itong si Jack Hanma against kay Pickle. Uh, for my honest opinion lang guys, no, uh, parang naging mahina nga dito si Pickle na halos ni walang nagawa nga si Pickle kay Jack Hanma. Oo, nandun na tayo na pinalakas nga itong si Jack sa Baki Rahen. But parang nasobrahan naman ata sa hina itong si Pickle na halos hindi na nga ito makabawi kay Jack. I mean yung sa bayang bakbakan ba, yung talagang makikipagbanatan yung ganun, yung rambulan talaga. Although nakaatake naman si Pickle sa tiyan nga nitong si Jack sa last chapter thirty-three. Siguro nga eh kaya pinalakas ni Itagaki itong si Jack eh para naman makabawi nga ito sa unang naging laban nila ni Pickle, na halos magkabali-bali na nga yung buto ni Jack Hanma sa unang laban nila. Pero kung kayo ang tatanungin guys, no, worth it nga ba ang naging pangalawang laban nila Pickle at Jack Hanma? Comment your opinion down below. Siyempre, kung bagong visit ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan i-like ang video na to. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace!